Ngayong araw nga pala mga kamaster, pupunta tayo ngayon sa Tuguegarao City. Sa sobrang hilo ko kanina, nagising ako, nasa Cauayan City na pala tayo. Kaya dyan lang tayo nagsimula mag-video. Maaga tayo nagbiyahe kanina kasi baka mamaya, katulad na naman nung December 26, nakasakay tayo alas 3 na ng hapon. Bumiyahe kasi kami papuntang Cauayan. Nakarating kami sa Cauayan City, alas 11 na ng gabi. Kaya kanina ang sabi ko maaga akong gagayak para maaga makabiyahe. Ganito rin kasi nung nakaraan, punuan ang sasakyan. Kaya ang napuntahan ay puro tayuan. Kaya tara mga master, samahan niyo akong bumiyahe papunta sa Tuguegarao City. Mahabang biyahe na naman to. Aabutin na naman tayo ng 12 to 14 hours sa biyahe. Hindi biro ang ganito kong kalayong biyahe, lalo na sa mahiluhin at sukahin ng mga bumibiyahe. Ganun ako nung unang biyahe ko. Sobra akong mahihiluhin. Sa katagalan naman, natuto na ako bumiyahe kahit malayo. At dito may napansin ako. Isang pangalan ng barangay na katulad ng barangay natin. Barangay San Felipe. Dito may nadaanan ako isang mahabang tulay. Grabe, ang gandang pagmasdan, lalo na sa malayuan. Ang taas at ang haba. Hindi pa tapos ang pagkakagawa. Baka sa susunod na pagpunta natin sa Tuguegarao, baka tapos na rin to. Grabe ang taas niya mula sa ibaba. Kung bumaha man dito, malamang dito aabutin. Yan, maraming oras pa bago tayo makarating sa Tuguegarao. At ayan na nga, andito na tayo sa Ilagan City. Nag-stop muna tayo sandali at baka sakaling may mga sumakay papunta sa Tuguegarao. At ayan na nga, papaalis na naman tayo. Travel na ulit tayo papunta sa Tuguegarao City. At ayun na nga, dito sa banda dito, meron ng pumara at sumakay. Ayan na nga, pagkatapos ng isang tulay na dadaanan natin, meron na naman tayong isang tulay na nadaanan. Nasa ilalim ito ay isang ilog. Mababa siya kumpara kanina. Yung kanina kasi sobrang taas, pero ito naman sobrang baba. Kapag nagkaroon ng baha, malamang aabutin ito. At dito nga, after ng tulay, meron tayong nakitang bahaghari. Yung mga bata sa likuran ko tuwang-tuwa. Binibida sa kanilang mami, ganda daw ng bahaghari. Grabe ang ganda, ang tingkad ng mga kulay. Saan kaya nagsimula ito at saan kaya ang dulo nito? Malamang malayo, no? Grabe ang lawak ng lupain. Ang daming baka.
Sa wakas, nandito na tayo. Pa-terminal na tayo ng 5 star ngayon. Sa haba ng biyahe natin, nakarating din tayo. Paparada na to sa terminal ng 5 star.
We are we na, Mama? Here?
At ayan na nga, ang 5 star. Malapit na tayong bumaba. Tutungtong na tayo sa Tuguegarao City. At ayan na nga, pababa na tayo ng bus. Sa wakas, nandito na tayo sa Tuguegarao City. Oops, bago magtapos, pakita ko muna sa inyo ang SM Tuguegarao. Salamat!